Magandang araw po mga kababayan. Ako po'y muling gumagawa ng videos kasi may nadaanan po akong mga halamang gamot na ito po'y napakabisa ng mga halamang gamot mga kababayan, kasi galing po ako nagmisyon sa ating mga kababayan na may mga problema tungkol sa karamdaman. Kaya itong mga ipapakita kong halamang gamot na ito mga kababayan ay napakabisa po, napa, uh, marami pong benepisyong nakukuha dito mga kaubayan. Ito po siya, oh. Ito, napakarami po, ayan po. Ito po mga kaubayan, napakarami. At saka ito pa po. Itong mga halamang gamot na ito mga kaubayan, ay lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, itong halamang gamot na ito ay marama, marami po tayong benepisyong nakukuha sa halamang gamot na ito. Ito po yung kulitis mga kaubayan. Napakabisa po itong kulitis na ito sa mga diabetic. Napakabisa po itong kulitis na ito mga kaubayan sa mga eksema. At napakabisa po itong kulitis na ito sa mga kidney, kidney po. Kidney, ito mga kaubayan, no, napakarami. Ito. Pati yung hanggang dito mga kaubayan. Ito. Ito. Malinis po ito mga kaubayan. Kukunin ko po lahat ito. Kasi po, malinis ito mga kaubayan. Kukunin ko lahat ito kasi po, gagawin kong gamot ito. Itong kwan na ito. Kaya antabayanan nyo po yung live nito mamaya. Kasi ilalive ko po ito mamaya mga kaubayan. Kaya huwag nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito, itong kulitis. Antabayanan nyo po yung live nito mamayang tanghali mga kaubayan, pagdating ko po sa aking pupuntahan. Kaya hanggang dito na lamang po muna ang videos na ito kasi kukunin ko lahat ito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.